Hi guys! Mayong aga! Mayong aga na Martes diri sa Negros. Yan po guys. Gayak po kami para sa traditional po dito nga pag may patay ay ah, kaya hindi po kayo makakauwi agad kasi may traditional kami for five days na ah, pagka libing po ng brother ko. Para may ah, three days kaming traditional na babalik-balik pa rin doon sa house. Then, ang ngayon, maliligo po kami para something yung mga mga gamit yung brother ko, eh, papaano namin, papaagos namin doon sa ah, sapa or sapa yun dito sa amin, or hindi usually siya dagat eh, sapa guys. Then, ah, ano ba tawag sapa kung sa ano, kung dyan sa atin sa Maynila, para siyang running water na galing sa bundok. Tapos yung mga belongings ng brother ko nga, ah, tawag nito, na mga na-use niya, yung mga nasuot niya, yun yung ipapaagos doon. And then maliligo kami lahat dahil usually dito guys talaga pag may mga patay, may traditional talaga kami na hindi po naliligo. Pag doon ka sa bahay mismo na nandoon siya nahaya po. Yung mga tao doon, hindi talaga sila guys naliligo guys. Pero kung kami, tulad ako, nagstay ako sa bahay ng, bra- ng kapatid kong babae, nandyan po yung bahay niya guys sa kabila. Nagstay ako sa kanya. Ayan, mga gubat-gubat kasi dyan guys. So, ayan, dyan, dyan. Dyan yung bahay ng sister ko. Tapos, eh, oo, may tradisyon. Pero doon sa bahay, doon nagstay ako sa sister ko. Siyempre, kami pwede kami maligo. Basta wag lang doon sa bahay na kung saan nandoon nakahaya po yung aking brother. Yun yung traditional dito guys. Kasi kalimitan tulad last night, kung parang um, pag may matulog daw, alalagyan ng, ng ano sa atin, uling po dyan sa atin eh. Parang guguhitan siya ng black kasi siya ay natutulog. Kaya nandun kami kagabi, parang waiting namin yung time na twelve o'clock and then until morning. Pero ako hindi naman ako tumagal. Talagang tiniis ko <laughs> hindi matulog para hindi po ako malagyan ng uling na yan sa mukha or sa ang part ng katawan mo. And then, yun na. Uh, ngayon maliligo. At um, dahil meron naman po kami namatay na ano, yung cousin ko po, first cousin ko rin po sa father's side. At kasi hindi po kami makakapunta doon habang hindi po kami makakaligo. At maybe tomorrow ay makabisit po ako doon. Ito yung part na ito guys, nasabi ko sa inyo nung bata ako, ayan, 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 yan. You see that? Diyan ako naglalakad guys, pumapasok ako sa school. Tapos yung yan, yan, kita yung mga house na yan. Yan, bakahan po yan dyan. Dyan po ako hinabol ng baka. Ayan dyan, ayan, hanggang doon sa dulo. May daanan yan dyan guys. Sa barbed wire yan dyan. Dyan po ako nasabit guys. <laughs> Oo, dyan ako nasabit. Kaya yun yung kinikwento ko nung bata ko guys na um, Diyan ako nasabit at uh, mega shoutout po pala sa aking uh, P C U dyan, uh, sa mga ashirit dyan. Miss you all. At uh, mega shoutout kay Sis Ann, Sis Glo, Sis Abeka, uh, Sis Weng, at uh, kay Sis Bibi, Sis Tin, uh, mega shoutout po sa inyo dyan. Miss you all. <laughs> Oo, uh, baka Friday or ano, uh, kasi naghahanap po ako makakasama. Pero usually, mayroon na ako makakasama eh. Waiting ko na lang po siya, guys. Thank you so much. At mega shoutout po sa anak ko, Patricia Mesicula. Kumain ka na maayos dyan. At um, yun lang, guys. Thank you so much. Have a nice day.